Magandang gabi. Para sa'yo. Magagamit mo para sa bahay.
Ba't may napkin pa? Wala naman akong dalaw, no? Para bang nangutang ka na naman ng katakot-takot sa tindahan ni Aling Tentay.
Ikaw naman, oh.
Sige, salamat na rin. Upo ka.
Salamat, ha. Sorry kanina, ha. Nabigla lang kasi ako, eh.
Nabigla. Eh, ako nga itong binigla mo, eh. Pagkatapos mo akong iyain, sasabihin mo ngayon nabigla ka lang?
Paano kita hindi bibiglain? Hindi ka naman kasi makuha sa dahan-dahan. Pero alam mo, hindi ko pinagsisihan yun. Ang totoo kasi, matagal na akong patay sa'yo. Kaya lang, sobrang taray mo. Kaya hindi kita madiskartehan.
Patay din naman ako sa'yo, eh.
Ha? Totoo?
Patay ako sa konsumisyon sa'yo. Alam mo, sa dinami-dami ng pwede kong maging kapitbahay, kung bakit kasi ko pa yung nakalapit namin.
Ang sakit mo naman magsalita. Ako na nga itong nagpakumbaba eh. Ang taray-taray mo pa. Kung sa bagay, sino nga ba ako? Isang anak mahirap. Kung talagang nasusuklam ka sa pagmumukha ko, aalis na lang ako. Pinapangako ko sa'yo, kahit kailan, hindi mo na ako makikita. Oh, hindi mo ba ako pipigilan?
Ano ba? Hindi ko alam na ganyan ka pala kanipis. Madami ka palang drama sa buhay. Parang nagbibiro lang naman ako eh.
Ang ibig mo sabihin, hindi ka nagalit sa akin?
Galit pa rin. Pero hindi na masyado.
Eh, kung manliligaw ako sa'yo, pwede ba?
Kung magpapakatino ka siguro. Baka sakali.
Eto na mga... Apollo! Lumabas na kayo! Dumating ang mga... Dali nyo!
Hoy, ikaw!
Sir, hindi ho kasali. Magtatanong lang ho ako.
Sa presinto ka na magpaliwanag.
Sir, hindi ho talaga ako kasali.
Sa inyo ito.
Sir!
Sa inyo! Yung mga patay, dalhin sa presinto. Yes, sir. Sige.
Sir, sandali lang.
Sakay na.
Hoy, Ali, bayad niyo! Sandali lang ho, babalik ako. Mario! Mario! Mario!
Sir, huminto muna tayo. Sumisigaw yung kasama ko, tinatawag ako.
Mario!
Hindi pwede. Gusto mo lang lumusot. Style mo talaga, bulok. Siguro, may atraso ka doon sa babaeng yon. Kaya kayo nahabol.
Mario!
Sir! Sir, huminto muna tayo.
Hindi.
Mario! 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 Mario!
Huwag niyo tirahin! Lusubin niyo!